Pitong bagay na dapat mo nang iwasan para umasenso sa buhay. Bakit parang kahit anong gawin mo, hindi ka pa rin umaasenso? Baka kasi may mga bagay kang kailangang bitawan para makausad. Una, pabukas-bukas ng gawain. "Mamaya na lang." Yan ang linyang paulit-ulit mo na lang sinasabi. Pero habang nagpapahinga ka, may iba nang umaabante. Dalawa, takot magkamali. Alam mo ba kung sino lang ang hindi nagkakamali? Yung taong walang ginagawa, walang aksyon, walang tagumpay. Tatlo, pagkukumpara sa iba. Habang tinititigan mo ang buhay ng iba, nakakalimutan mong bigyang pansin ang sarili mong progreso. Iba-iba tayo ng oras. May timing ka rin. Apat, kawalan ng disiplina. Ang talent nawawala. Pero ang disiplina, yan ang bumubuo ng tagumpay. Hindi mo kailangang maging pinakamagaling. Kailangan mo lang maging consistent. Lima, negatibong pag-iisip. Kung puro ka reklamo, puro inggit, puro duda sa sarili, paano makakapasok ang positibong resulta? Anim, saradong isipan. Kung ayaw mong tumanggap ng payo, ng feedback, or ng kahit anong kritisismo, paano ka matututo? Pito, sayang sa oras. Scroll dito, scroll doon, chismis dito, chismis doon. Wala naman mapapala. Kung gusto mo ng mga ganitong content, i-follow mo ang page ko for more videos. Salamat!